Ha! Ito naman ay reaction ko sa impeachment nila kay VP Inday Sara. Muli, si Architect J for Architect J Vlog. <laughs> Ayan guys, natatawa lang ako. <laughs> Ay nako, sobrang seryoso. Tinatawanan ko na lang tong ano. Pero talaga ako guys ha, talagang medyo nalungkot ako na ma-impeach si VP Sara. Pero <laughs> ito kasi si VP Sara guys. Si VP Sara namili ng halaman. <laughs> Nako. Nakita ko sa post to. Inday Sara spotted namili ng halaman. Ayan. <laughs> Kita niyo yan? Oh. Oh, di ba? <coughs> Parang talagang wala lang kay Inday Sara yung impeachment. Yung mga kalaban niya, asar na asar na. Tapos si Inday Sara namili ng halaman. <laughs> I know. <laughs> May panahon pa para mamili ng halaman. <coughs> Hindi ko talaga may ano ba yan? Insulto ba yan? <laughs> Siguro insulto yan, no? Parang iniinsulto ni Inday yung mga ano. Wala talagang respect si Inday sa mga HOR, no? Wala siya talagang respect doon. Hindi naman talaga, ano din, hindi naman din talaga nakaka-respeto yung mga ano doon, yung mga congressman doon. <laughs> Kaya si Inday, hindi nagsayang ng panahon, <laughs> namili ng halaman. <laughs> Ay, nako. Nung una, na ano ako guys, eh, nung una. Kasi di ba, antay ako. Antay ako ng ano, ng resbak ni Inday. <laughs> Di ba, doon sa ano niya. Nako, ilang oras ako nag-antay para mapanood yung resbak ni Inday doon sa kanyang press conference. Pero yung <laughs> ang ikli lang nung speech, tapos ano, yung nagsabi lang siya ng God save the Philippines, parang ganyan. Tapos may mga nagtanong-tanong na, yung mga nagtanong-tanong, yung sinabi lang niya, ay marami siyang hindi sinagot. Tapos yung may nagtanong ata kung masakit, ano bang feelings niya. Tapos sabi ni VP Inday, wala daw siyang feelings. <laughs> Kasi naman guys, wala talagang feeling si Inday Sara niyan kasi hindi naman gahaman sa posisyon niyan. Kung i-impeach nila, eh di impeach. Kung tanggalin nila si Inday, eh di tanggalin. Parang ganyan ang ano ko, pagkakaintindi ko, di ba? Eh kung hindi na nyo patakbuhin, eh di mas maganda. <laughs> Sa inyo na yan, Vice President. Ang kawawa tayo. <laughs> Kawawa tayo, wala nang ano, wala nang lalaban sa mga masasamang loob na tong mga korap, wala na. No? Kaya kawawa tayo. Pero natatawa lang talaga ako guys, kasi nga itong mga HOR, wala talagang respeto si Inday. At kinumpara, mas masakit pa daw yung ma-impeach ay yung hiwalayan ka ng jowa. <laughs> Kaysa nung ano daw, kaysa nung ma-impeach, mas masakit pa daw maghiwalay yung jowa, hiwalayan ka ng jowa. Yan lang. <laughs> Tuwang-tuwa lang talaga ako guys kasi ako, yung ate ko, yung nanay ko, yung mga asawa nila, yung asawa ng ate ko, tsaka yung mga relatives ko, <laughs> galit na galit, tinuturo yung TV. Yung, pag napanood sila, ano, yung mga kalaban ni VP Inday, galit na galit sila, tinuturo yung TV. <laughs> Pero si Inday, eto, namili ng halaman. <laughs> Ay, nako. I-visit ko nga. <laughs> I-visit ko nga. Basahin ko tong ano. Oh, namili talaga. Ang bihira, namili talaga siya ng halaman. Ang sabi, namalit daw og tanom. <laughs> Namili talaga. Wala talaga siyang respect sa ano, sa HOR. Hindi naman din ano, wala na, hindi naman kagalang-galang din yung mga nandun. <laughs> Di ba? Yung mga resource person nga ng HOR, yung mga tinatawag nila sa mga bike, ano ba yun, quadcom, mga tricom, mga ganyan-ganyan, lahat na ng com, ginawa na nila. Yung mga resource person, kinukulong <laughs> nila. Inaabuso yung, ano, inaabuso nila yung kapangyarihan nila, di ba? Yung kay palag na palag sila sa mga vloggers nga, no? Yung pinatawag nilang 40 vloggers, palag na palag sila kasi hindi pumunta, dumiretso na <laughs> Supreme Court. <laughs> Ano? Shout out kay Ma'am Joey Di Vibre. <laughs> Tapang talaga ng ni Ma'am Joey. <laughs> Siya yung ano, highlights doon eh. <laughs> Minura siya. <laughs> Sumikat tuloy lalo. At hindi ko alam, nag-iisip ba tong mga ano, nag-iisip ba tong mga congressman na to? Sumikat tuloy lalo yung mga vloggers. <laughs> At lalo tuloy na nalaman yung mga ano nila, no? Lalo tuloy nalaman yung mga ginagawa nilang mali. Yan. Hinto ba yung mga vloggers? Hindi yan hinto. Lalo yung mag-ano yan. Di ba? Ayan guys, ang aking reaction. <laughs> Bye-bye. Happy weekends. <laughs>